Para sa akin, ang pinakamagaling na mage ngayong Season 12 is si Sanji ng Echo.
Si Sanji.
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 Sanji. Kasi yung playstyle niya ngayon as mid lane is maingat na aggressive. Magaling siya gumamit ng mga skills niya. Malawak yung hero pool niya.
Based sa stats niya, sobrang ganda ng mga nilalaro niya. Tingin ko malaking help siya para maging champion talaga yung Echo.
Magaling din siya sa bumesto ng mga bush. Parang may map reading siya eh.
Top 3 mid laner ko this season is si Kapitan Pheww, Sanji, tsaka si Hadji.
Top 1 ko si Pheww, top 2 Sanji, top 3 Yue.
Ang top 1 ko si Sanji, ang top 2 ko si Hadji, top 3 ko si Pheww.
Hadji, si Sanji, and si Super Prince.
Top 1 ko si Sanji, top 2 si Pheww, top 3 si Super Prince.
Mas agresibo kasi si Sanji eh. Talagang lalaban ng skillan sa'yo. Kahit mamaga kayo pareha sa mid, okay lang sa kanya. Tatalunin ka niya sa micro one.
Number 2 sa akin si Hadji kasi sobrang ganda ng pinapakita niya kung paano niya control yung mid lane sa early game. Sa stats niya, sobrang bihira lang siya mahuli. Sobrang hirap niyang bulangan sa lane. Ang dami rin ang natutunan sa kanya.
Para sa akin, top 3 si Yue kasi unang season pa lang niya, napatunayan na agad niya na kaya niyang makipagsabayan sa mga pro player at nakuha niya yung Rookie of the Season na title.
Top 2 ko si Yue kasi gusto ko rin yung galawan ni Yue sa mid lane kasi ang hirap niya rin huliin. Alam niya yung timing niya, paano siya lalaban sa team fight, tapos mga skill shot niya laging tumatama.
Ang player siguro na kailangan pang may improve si Hadji kasi napahinga siya na isang season na.
Pinakamahinang post 4 sa akin ngayon, siguro si Pheww. Kasi idol ko siya pero pagka siya na yung sinusuportahan ko, laging hindi niya nakukuha yung kampyonato eh. Kumbaga binibiti niya ako eh. Simula nung umalis si Raymond, di na siya nag-champion.
Kaya Etomax na masasabi ko sa kanya na natutuwa ako na maglalaro ulit siya kasi last season coach siya eh. Tapos ngayon makakatapat ko na ulit siya sa mid. Pinakagusto ko sa game style ni Etomax is yung tapang niya sa paglalaro. Kasi kahit anong mangyari, hindi mo makikita sa kanya yung takot siya sa paglalaro eh. Di tulad ng ibang mid laner na kapag nalulugi, ayaw na magpakamatay, ganun. Tapos hindi na gumagawa ng sariling play.
Para sa akin si Etomax, kailangan niya ulit magbatak, mag-grind. Kailangan niyang habulin yung laro niya kung ano yung laro niya dati.
Ang nainaano ko kay Pheww, pag pinupuna siya ng mga error niya. Tapos di na siya magsasalita nun, parang nawawala na yung pagiging captain niya sa team. Paminsan mali-mali din yung decision niya sa pagko-command.
Ang masabi ko lang sa sinabi ni Sanji na siya yung pinakamagaling na post 4 ngayong season. Huwag siya papakampante kasi galing akong top 8. Lahat na nasa baba, wala ibang pupuntahan kundi taas.
Kung irarank ko po yung mga mid laners, feel ko po ako po yung top 1, tas lahat sila top 2 na. Kasi feel ko pantay-pantay lang naman sila eh. Kulang sila sa hero pool and kulang lang sila sa tapang. Mas marami akong kayang gamitin kaysa sa mga ibang mid laners.